Yan, diyan mo tali sa may saging, saging. Ayun, doon sa nag-iisang saging na yun. Tali mo. Tali na yata ng ido yan eh. Yan, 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 diyan na, sa tabi mo, sa tabi mo. Ayan, ayan oh. Yan. Sa baba, ibaba mo. Ganda mong buhol, isa pa. Isa pa, shoot mo, shoot. Ano? Gandahan mo. Basta makawala. Ini. Tama na eh. Di ba kaya ano? Oh. Aray ko eh. Amo na eh. Amo na eh. To. Shoot mo to, shoot. Amo na, ayun oh. Kuha eh. Yan. Yan. Oh, di hindi na masara. Hindi na makalas oh. Tapos baba eh, baba. Oo, amo na. Para hindi siya mahalabid. Ayan na.